So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. So another video na naman. At nandito na naman tayo sa public market ng Narra. So yun nga guys, pusit ang ating mga ano natin, content ngayon. So sisimulan na natin ang pag-iikot dito sa bayan ng Narra. So yun nga guys, mga isdang bato pa rin ang mga isda dito. So bagong-bago at dumidingas pa yung mga mata at umiitim pa at kumikintab-kintab pa ang mga kulay nila. So fresh na fresh po yan ang ating mga isda. So yan nga guys, punong-puno na po ang mga palengke natin dito, ang mga lalagyanan nila dito sa harap. At yan guys, pusit is nasa 140 lang po yan yung ating pusit na maliliit. Yan. At yan po yung mga malalaking isda. So ang gaganda. Ang gaganda pa ng mga mata, ang kikintab pa ng mga mata, dumidingas pa ang mga mata. So yan nga guys, mga slice nila 120 na lang. So murang-mura na, 180. So yan na nga guys, yan talagang pulang-pula pa yung mga laman. At ayan, mga lato, 40, may tag 40 na lang yung maliliit. So yan nga guys, ang gaganda ng mga isda, oh, dorado, 80 na lang. So yan, dumidingas, nagablu-blue pa yung mga mata guys. At ayun guys, so yan mga alatan, no, kumikintab pa yung mga ano, katawan nila. So yan nga guys, ayan, ang gaganda ng mga isda, oh. Yo. So yan, lato, 50, ang gaganda ng mga lato din, green na green. So ang ganda talaga dito sa public market ng Narra. So talagang bagong-bago yung mga isda dito, oh. May mga galunggong, may mga pusit. So halo-halo po yung mga isda dito. Ayan, oh. So may buraw din, isa 120 na lang kilo ng buraw na yan. So yun nga guys, may mga lapo pa, oh. Wow, pulang-pula yung hasang. Talagang malinamnam pa yung lasa niyan. So yun nga guys, mga slice, sobrang dami. Yan, galunggong, 50 na lang. So yan, pusit. Yan, pusit barako po yan, tawag yan. Malalaki po yan. Yan, so yan na guys. Yan, ikot pa tayo dito banda yan. Tamban, galunggong. Sus, tag 100 na lang. Sus, yan na guys. 100 na lang din tulingan. Sus, pagkadaming isda. Sus, 40 na lang ang tamban. Ganyan kamura talaga yung isda dito sa ano, sa Narra. Sus, 100 na sus. Pare-pareho po yung mga presyo nila. Pusit, nagakintab pa rin, aroy. Mapapasana all ka na lang sa presyo dito sa bayan ng Narra, yung mga ganitong presyohan. So yun na nga guys, at nag-iikot-ikot pa ako dito. Mahaba po yan, nasa apat na block.
So yun nga guys, at nasa apat na block po yan. At yun na, 100 na lang ang galunggong.
At yan po, napakamura na po na naman yung isda natin ngayon sa public market ng Narra. So yun nga guys, thank you, salamat, salamat, salamat po sa mga nanonood at nagsusuporta sa aking YouTube channel. At araw-araw po tayo mag-update sa presyo dito sa ating bayan ng Narra, sa public market ng Narra. So mapapasana all na lang po kayo dito sa presyohan ng isda dito. At makikita po ninyo, hindi pa gaanong binasa po yung mga isda dito. So yun na lang guys, and God bless.